Parang short lang kayo yan eh. <laughs> Okay, okay, ah, thank you.
Balik ka naman kay kay Tabang.
Ah, salamat. Eh, wait lang, meron pa isa. Ito naman isa ay Love J R. Si J R to. Ayan, ibigay mo na kung kayo may bibigay yan. Okay, Lola. Oh, dito. Lola tayo. Bubuksan natin yan. Hindi pwede lahat nakabalot ang regalo. Buksan mo para makita natin.
Wow, saya!
Saya. <laughs> Tingin niya, patingin, patingin.
Saya din.
Ah, okay, ito naman.
Oo.
Okay, thank you very much po. Okay yan, maganda yan. Next, Happy New Year, love, Tita Lea. Para kanino to? Oh, eh, abot mo din sa kanya.
Kay nanay, ano?
Ayan. Buksan mo din.
Sa inyo na.
Oo.
Ano kaya laman?
May bird trip pa. <laughs>
Birthday
Bird trip nga. Ano yun?
Ang tinapay.
Okay.
Pandesal. Tinapay.
May pandesal.
Abayo nga.
Ah, budong.
Budong.
Ay, may kunti kayo po.
May kutsi.
Ano yan?
Ano daw?
Ito daw. Ah, black.
Ah, blouse.
Ah, di ka terno.
Okay. O, tama-tama.
Di ka terno.
Dapat pagkatapos mamaya, yan ang suot mo tsaka ito ha, pasisimba tayo sa linggo.
Tinang nagkater.
O, next.
Terno na nga.
Sino naman to? Ah, sa'yo din to? Okay. O, dito ka lang. Yan.
Huwag na kayong umalis.
O, buksan mo ulit.
Wow! Wow. Bubuksan niyo ulit, ganyan. Ano to? Jacket!
Yung jacket.
Eh, tama yan kay
Wow. Ayos na, ayos na. Muntik na mo kayo. Dito ako kanina, dito ako kanina kanina pa curious eh. Sa regalo na to. Akala ko kalamay.
Ano yan?
<laughs> Ate Asis, galing to kay?
Lola Tessie.
Galing to kanino?
Lola Tessie nga.
Eli.
Galing kay Lola Tessie yan.
Sino yung Eli?
Anak ni Mumay.
Ah, anak ni Mumay. O, galing mo dito.
Ah, may ano.
Sinasabi ko na eh. Ayan. Dali mo dito. Hindi pwedeng nandyan. Ah, dito, dito. Ala ko. <laughs> Ala ko ito.
Ano ng Lola? Kay Mumay.
Ah, dito, dito. Ha?
Kay ano yan? Kay Eli yan. Oh.
Parang ano yata. Pakiramdam ko, sir. Ah. Buksan mo, buksan mo.
Oo, may cash pa, may cash pa.
Ah, dito, dito, dito. Ah, may kasama bang cash?
Mm.
Wow naman.
Ah, anak yan ang bunso ni Mumay.
Ay. Ah, ah. Buksan mo, buksan mo, buksan mo. Dito ka, dito ka sa liwanag. Dito, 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 dito. Ah, ah, dito, dito.
Hindi gatas yan.
Oo, magdadalawang taon pa lang yan eh.
Dito.
Abi, hindi gatas yan. Dismulado naman. Oh!
Ah, gatas.
Ay. Sinasabi niya. Ah, thank you po.
Gatas pala.
Olay na. Olay, tuloy. Olay last. Okay, last.